Sa video na ito ay magsa-set up tayo ng bago kong skateboard. Tara! Sa deck natin, meron tayong Troy Balatbat Moriones deck galing sa Northside Skate Shop. Tapos Northside Skate Shop perforated grip tape. Sa track set ko naman, meron tayong Trident Cross Hardware, Trident Pivot Cup, Trident Hard Bushings, Thunder Tracks, Spitfire Wheels, A B E C seven bearings from Northside Skate Shop. Ito yung una kong board na may pangalan mga man, kaya sobrang nakaka-proud talaga. Sa mga nagtatanong, yung design nito ay festival dito sa probinsya ng Marinduque, Moriones Festival. Dito kasi ako lumaki at natuto mag-skate sa Marinduque mga man. At yung Moriones Festival, ito yung tumatatak kapag sinabing Marinduque. Ang maganda din dito sa Marinduque mga man, hindi sila bago sa skateboarding. So kahit gabi ka mag-skate, umaga, tanghali, walang masyadong magsasaway sa'yo kasi sanay na yung mga tao na may mga skaters talaga sa probinsya na to. Isa pa, napakadali lang puntahan nitong Marinduque. Isang bus at barko lang galing sa Maynila, nandito ka na. Kaya sobrang salamat sa inyo sa mga naka-skate ko dati at sa Northside Skate Shop dahil sila yung rason kung bakit ito naging posible. Okay, all set na yung skateboard ko mga man, kaya tara, testingin na natin to sa flat ground. At yun, salamat sa panonood mga man. Kung gusto nyo bilhin yung board ko, available to sa Facebook at Shopee page ng Northside Skate Shop. Link is in the description.